Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay magtataksay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Alright, magandang umaga po sa lahat mga idol. At ito, nandito kami ngayon sa bagong spot. Medyo malaot kami ngayon dahil hindi tayo nakaporma dun sa bandang gilid. Sobrang dami ng pangalimasag. So ito, nasa laot tayo ngayon. Malalaman natin mamaya pagkatapos ng manimbog sa paghila namin kung ano laman itong spot na to. Yan, time check. It's now 5:22 in the morning. Ang dami na namang water lily sa paligid. Ayan, madilim pa kaya hindi pa mahagip ng camera natin. Ayan, tapos na yung hila natin ng pasahag. At medyo maganda naman yung naging resulta. Nakasalat na tayo ng isdang malaway. Ayan o, may bonus pa ang isang malaking bakoko.
Koko. 1 kilo mahigit siguro.
Oo, sigurado.
Taksay mga tatlo yan.
Ayun o. Ayan, survey tayo.
Hanap ulit tayo ng ariyan.
Thanks God, meron ng malinaw. Kumpara kahapon, puro alimasag. Alright yan mga idol. Hindi na kami lumayo dito sa spot. Nag-survey kami, isang bangka lang yung katabi namin dito. So dito din kami umaria sa dating spot, ma-adjust lang ng konti. Yan, testing kami ulit. Eh, meron naman tayo kukuha dito sa spot. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta nitong area namin ito. Right, time check. It's now 7:02 in the morning. Ayan, bali layo-layo yung mga bangka. So dalawa lang kami magkatabi dito.
A few moments later.
Ayan, nadagdagan naman yung huli natin sa pangalawang area.
Nadagdagan naman.
Ayan o. So titingnan natin kung makakapangatlong area pa tayo. Kapag may nakita pa tayong magandang kawan doon sa bangkang sinorbeyan natin, sigurado yan. Para mapuno natin yung tambor natin. Ayan, medyo maalon na. Biglang naghangamihan, no? So kanina sa latan, ngayon amihan naman. Alright, survey mode. Punta natin tong bangka na umarya sa atin. Kasi doon sa unang hila namin, maganda na yung ano, nagsunod-sunod na eh. Ang lalaki pa naman. So ito, pupunta natin tong ano, umarya sa atin kanina. Dito si Oshi na naglilimas doon sa likod. Oh, pampiyangan ng alon. So nagpapampiyangan yung alon, gawa ng kanina ay hanging easterlies at biglang nagamihan. So ayan, nakahinto tayo. Hinantabayan natin tong bangka na yan para meron tayong kasabay na uuwi at magtutulak. Ayan, dito tayo napaarya sa daang barko. So hindi na tayo magpapangatlong area. Okay na yung huli namin na yan. Meron pa naman bukas. Ang lakas na ng agos. Sakit na sa kamay. May bukas pa naman. Ayan. Nagsa-sightseeing kami. <laughs> Nagsa-sightseeing kami ni Oshi, no? <laughs> Ayan, naghihila pa yung bangka na hinihintay natin. Dalawa kami na, ay dalawa sila dyan. Bali tatlo kaming sabay-sabay na mag-uuwi niyan. Sabog yung isda. Ayaw magtuloy, kawan-kawan lang. Nadaanan na naman yata.
Ang naisip na lang yan, sinilayan ng piloto ng...
<laughs> Ayan, kulimlim yung kapaligiran natin. Oh, hindi natin mapakita yung kapaligiran. Wala tayong matanaw. Nasa laot tayo, kalautan. So kung hindi kulimlim yan, makikita natin tong matatanaw na natin dyan yung parte ng Manila. Ayan. Ganun tayo kalaot. Pauwi na tayo. Ayan, bali tatlo kaming sabay-sabay na nananakbo pa uwi. Sa unahan natin yung dalawa. Lakas na ng agos, oh. Sumisirit yung tubig. Alright, nakabara na tayo.
Tama, buwan-buwan.
At ito yung ating dadalhin sa konsignasyon. Tara, samahan nyo kami magpakilo. At makakarating din tayo ng konsignasyon. So mamaya papakita ko sa inyo itong malaking bakoko na to. Ayan, ang gaganda ng size ng ating malaway.
Puta, nagsuntukan pa, hayop na yun.
Ayan, itakbo mo yan. So ayan, magpapakilo na tayo.
Laki. Lala.
Kasi may kinakal ko sana yung kinakal yun.
Sino?
Lumakad.
Ayan oh. Nakapagpakilo din.
Tuloy.
Oh, pwede na.
So ito mga idol yung ating malaking bakoko.
Baka,
Oh, yeah. Kala ko lumawag talaga.
pangalawang ariel? Pangalawang ariel?
Oo.
Pwede na.
Wala. Pwede na. Kaysa kapo, walang pinakilo talaga.
Oo.
Dalawang piraso.
Sige, sige na kita. Mabili ka ng tinapay niya.
Oo, oh, nandun tayo. Nagkaya sila sa atin.
Ay,
Ayan, makakailang kilo kaya tayo. <laughs> Sa wakas nakapagpasabit din.
ito.
Ayan oh.
Ay, ito mabra.
Mali pa kaya habol lahat.
Oh.
7-7.
7, 7. Yihi, nakapagpakilo din.
Kilo ta?
Te.
Kilo ta? 7-7 na.
Ha, sige, sige, te. <laughs> Ayan, tingnan natin kung ilang kilo tong bakoko natin.
Ah, isa na lang yan.
Oh, isa. Isang kilo. So, yung isang nagdala, ito lang yung pinakilo niya. Puro alimasag daw. Ang mga buhay pa mga idol, oh. Ayan, oh, mga buhay pa yung mga alimasag, oh. <laughs> Ayan, oh, matataba yung mga yan ngayon. Ayan, malalaki, oh. Oh. <laughs>
Okay, dun.
So, ito yung ating kinita, oh.
Oh, ay, lumampas.
<laughs> Ayan, oh.
1-6.
Oh, di ba?
Oh.
Mas maganda ngayon kaysa
Ala nga yun, oh. Ulo siya.
kahapon.
Sabi ko pa sa bata, kasama na pati payat.
Ayan si Oshino, oh. Nagutom na, magtitimpla siyang kape. <laughs> Gutom na yung inabot. <laughs> Ayan, ito na yung ating inuwing pang-ulam. Ayan, oh. Mga alimasag. Sari-sari. So, ibinukod natin yan dahil paunti lang sila. Ayan, hindi na napasama sa pambenta, mga boy po. Ayan, sarap sa pakiramdam pagka ganyan na kahit paano eh nakakabenta tayo. Tapos ay meron pa tayong iuuwing pang-ulam na ganito. Kasi kung bibili pa tayo ng pang-ulam, mas mapapamahal pa tayo. Unlike ito, masarap ulamin dahil tayo mismo yung humuli.
Yan, madalang ngayon tong ano, halupihan dagat. Piraso lang lagi nakukuha namin. Ayan o. Meron pa tayong mga isdang salay. Saka isang pirasong bisugo. Ano to, Han? Hasa. Meron tayong hasa. Sa Marlete. At isang pirasong malakapas. Ayan o. Nireject ng alimasag. Kaya matik yan pang ulam. So, yan lahat. Dalawang beses din natin uulamin yan. So, mamimili tayo kung anong mauuna, pang-steam ba o yung pamprito o pangsabaw.
Bigyan natin kay Junjun itong ano.
So, yung alimasag daw ay ibibigay namin sa kapatid ni Oshino. Ayan. Dahil ilang beses na rin tayo nag-ulam yan. So, si-share natin. So, maiwan sa atin itong mga isda. Ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pakikipagsapalaran gamit ang lambat na panaksay. Ayan, thankful po kami sa araw na ito dahil masasabi nating na-bless tayo kahit paano ay meron kaming naibenta na pakilo. Meron na tayong pangbili ng konsumo o yung gasolina na ginagamit namin at makakabili pa tayo doon ng pambigas. Ayan, saka pangkape. Ayan, talagang tiyaga-tiyaga lang po talaga sa ganitong uri ng pamalakaya. Halos 2 linggo mahigit po tayong mga pambawi gasolina lang yung ating naiuuwing huli. Ayan, kadalasan pa, ilang beses din kami umuwi na hindi nakaarya at wala talagang nahuli. Pero this time, itong araw na to ay binless po tayo. Muli tayong nakapagpakilo sa <laughs> konsignasyon. Kaya kanina nga ay nagkakabiruan, nakarating din kami ng konsignasyon. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!